So sa video ito, pag-usapan natin kung paano i-adjust yung tutok or yung buga ng ilaw ng ating mga Honda Click, ano yung magandang dulot nito sa pagmamaneho natin, at kung paano i-DIY yung pag-adjust nito. So actually may video na tayo about sa pag-adjust ng tutok or buga ng ilaw sa ating mga Honda Click. Pero dito sa video na ito is isi-simplified natin siya para mas madali nyo maintindihan. So meron na talaga tayong nakaset na default na setting kung gaano talaga kataas yung buga ng ating mga ilaw. At pare-parehas yan sa lahat ng mga unit na kinuha natin sa ating mga Honda Click. Pero kung minsan nahihinaan tayo sa buga ng ilaw dahil medyo mataas ito at hindi ito nakatutok sa prepared na gusto natin. Ang konsepto kasi niyan, the more na medyo nakapataas yung buga ng ilaw, the more na kalat siya or hindi natin makikita yung kalsada. The more na medyo nakayuko siya or papunta sa baba yung ilaw natin, the more naman na makikita natin yung kalsada dahil papunta nga sa kalsada yung buga nito. Para po sa nahihinaan sa buga ng ilaw ng ating Honda Click at nagbabalak ng bumili ng mga auxiliary lights or mga MDL, para po sa inyo itong video na ito. At baka maging deciding factor nyo po ito para masabing hindi naman talaga mahina yung ilaw ni Honda Click at medyo mataas lang yung ilaw nyo. So kapag tinapat nyo sa baba yan or medyo in-adjust nyo pababa, baka masabi nyo na goods naman pala yung ilaw ni Honda Click. At pwede rin natin i-adjust yung ilaw sa paraang hindi tayo nakakasilaw ng ibang rider. Kung pupunta po kayo sa manual ni Honda Click, ang ituturo niya pong adjustan ng ilaw natin ay yung nandito sa ilalim, which is yung tinatawag natin na pinion. So kung sisipatin niyo po siya, ito po siya, yung parang gear na yon na tornilyo. So parang may mga ipin siya. So bago po natin i-adjust yung ating mga pinion dun sa ilalim, sindihan po natin yung ating mga headlight. So dapat preferably mas maganda gabi kayo mag-adjust para makita nyo yung buga ng ilaw. Pero tayo dahil umaga, ayan, kita naman natin yung buga ng ilaw. So guguhitan natin itong part na to. Yan yung base ano natin, yung palatandaan. Ngayon, kung gusto nyong ibaba yung inyong mga ilaw, so kailangan nyo lang sungkitin yung inyong mga pinion gamit itong Phillips. So dapat mapasok nyo yung inyong pinakadulo ng Phillips doon sa pinakaipin ng inyong pinion. So tatry natin ipasok. So para magets nyo po kung paano napapagalaw ng Phillips yung ating mga pinion, so ito magsasample tayo. Halimbawa, ito yung pinion natin, ito yung mga ipin niya. So sa pinion, mas marami pa yung ipin niyan. Ito naman yung Phillips natin. Kapag susuksukin natin yung ating mga pinion, pag ganyan yan, kada ikot natin sa ating mga Phillips is nagagalaw yung isang ipin ng ating pinion, dahilan para umikot din to. The more na marami yung ikot ng ating mga Phillips, the more na marami rin yung ikot ng ating mga pinion. Kasi kung makikita nyo yung dulo ng ating Phillips, may mga ipin din yan.
Parang yung konsepto niyan is parang yung pagdugtong-dugtong ng mga gear. So kapag umikot to, iikot din tong pinion natin. So ganun po natin napapaikot yung ating mga pinion. So sa part na ito, naipasok na natin yung dulo ng Phillips doon sa mga ngipin ng pinion natin. Ngayon, ang gagawin natin is iikutin natin yung ating Phillips pa clockwise para mai-adjust natin pababa yung ating mga ilaw. So kung kabisado nyo na yung pagsuksok doon sa pinion, pwede nyo na siyang maikot kahit no look. Kasi mag-fix naman na nakadikit yung ating mga dulo ng Phillips doon sa ipin ng ating mga pinion. So yun, ikot-ikutin lang natin ng mga ilang beses para mai-adjust pababa yung ating mga ilaw. So after na maraming ikot dito sa ating pinion, kung makikita nyo naman, from dito medyo bumaba na siya hanggang dito. So vice versa naman yung gagawin nyo kung gusto nyong itaas yung inyong mga ilaw. So kung clockwise yung pagbaba ng ilaw, counterclockwise naman yung pag-adjust pataas ng ilaw. So ngayon, dahil yung prepared ko is yung kanina, which is yung banda dito, from ilaw na to itataas natin siya and gagawin natin is counterclockwise naman. So after ng ilang pihit natin, napunta na siya dito, medyo nataas na natin. So yan kasi yung prepared ko na buga ng ilaw. Tapos take note lang din na huwag nyong i-adjust pataas sa part na nakakasilaw na ito sa mga kasalubong natin na rider. Kasi nakakaabala na ito sa mga kasalubong natin na rider. Pwedeng makasilaw na ito at pwede pang mag-cause ng aksidente. Para magets nyo kung ano yung nakakasilaw na ilaw, pumunta kayo sa harapan ng inyong mga motor at tutukan nyo yung ulo ng rider. Halimbawa, ito yung motor natin, andito yung ulo ng rider. So dito tayo tututok. Kung makikita nyo yung ilaw natin, hindi pa siya nakakasilaw. Masisilaw ka pa lang kapag ganito na yung tutok ng ilaw sa'yo. Ayan, kapag ganyan na. Makikita nyo, medyo malakas na yung buga sa ganyan. So kung makikita nyo naman, medyo malalim pababa pa yung buga ng ilaw. Ayan, naka-high beam na yan. Kaya naman masasabi natin hindi nakakasilaw yung aking ilaw. So sa ganitong perspective, yung kaharapan ng rider is hindi masisilaw sa ganitong ilaw. So ngayon naman po, sinadya kong itaas yung ilaw natin at tignan nyo naman kung makikita nyo yung perspective na ganito is nakakasilaw na agad kahit hindi tayo yumuko. Ayan, lalo na sa part na yan, medyo nakakasilaw na. Ganito po yung mga nakakasilaw na ilaw. So sa rider's perspective, Medyo hindi pa. Pag tinaas pa natin ng konti yan, ganito na yung magiging itsura. O kaya naman sa pag-adjust ng ilaw, isaalang-alang din natin na hindi masilaw yung mga makakasalubong natin kung itataas man natin ito. Tapos, tandaan nyo rin na maraming ikot ng Phillips yung kailangan gawin para mai-adjust yung ating ilaw. So, hindi siya pag inikot natin ng isang beses to is automatic na gagalaw agad. Unti-unti pong gumagalaw yung pag-adjust ng ating mga ilaw kung itataas man natin o ibababa. Siguro yung sa akin, mahigit 60 times na ikot nito bago ko mai-adjust. So itong sa akin, binabalik ko na lang ulit sa dati kasi tinaas ko kanina. Tapos tandaan nyo rin na kapag naipasok nyo na sa pinion yung inyong mga Phillips is kahit hindi nyo natignan is nakasakto na siya, iikot nyo lang to at mag-a-adjust yan. Pero kung hindi nyo kabisado, kailangan nyo pa siyang sipatin at ikutin. Pero ako dahil kabisado ko na, eto, ikot-ikot ko na lang at na-adjust yung pinion natin. So ayun lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo about sa pag-adjust sa tamang buga ng ating mga ilaw. The more you click, the more you know, usapang adjust ng headlight aim. Bye-bye.